Magandang araw, klase, ngayong araw ay ating babasahin ang isang alamat mula sa Negros Occidental. Ito ay pinamagatang Alamat ng Bundok Kanlaon. Ngunit bago tayo dumako sa araling ating tatalakayin, ay ihanda mo muna ang iyong kwaderno at panulat, at magtala ng mahahalagang impormasyong iyong matutuhan sa aralin. Narito ang ilang mga talasalita ang mababasa natin sa akda. Bantog, kilala sa lahat ng dako dahil sa pangyayari, kalagayan, o gawa. Pamimantuho, pagsuyo sa isang pinag-uukulan ng pagmamahal, panunuyo ng isang umiibig na lalaki. Mangingibig, taong nanunuyo, nagpapahayag ng pag-ibig o nanliligaw. Tugon, pagsagot sa itinatanong. Idaraos, pagganap sa isang gawain o pagkaganap ng isang pangyayari. Dute, salapi o ari-ari ang ibinibigay ng lalaki sa magulang ng babaeng mapapangasawa bago ikasal. Nalipol, pag-ubos sa mga kalaban, pagpuksa sa mga kaaway. Iburol, paglalagay ng isang bangkay maging sa punerarya o sa bahay man, mula sa pagkamatay na ito hanggang sa paglilibing. Burol, munting bundok, gulod.
Atin namang kilalanin ang mga pangunahing tauhan sa alamat na ating babasahin. Datu Ramilon, ama ni Kang. Kang, isang napakagandang binibini na anak ni Datu Ramilon. Laon, ang isang mapalad na manliligaw ni Kang at kanyang napili upang maging asawa. Datu Sabunan, isa sa mga masugid na manliligaw ni Kang, Datu ng Palawan. Atin nang basahin ang alamat ng bundok ng Kanlaon. Natatangi sa Negros ang barangay ni Datu Ramilon dahil sa kanyang kahanga-hangang katapangan at kabaitan. Dagdag pa sa pagiging bantog ng datu ang pagkakaroon ng napakagandang anak na nagngangalang Kang. Hindi tumututol si Datu Ramilon sa pamimintuho ng kalalakihan sa kanyang anak dahil sa siya ay maunawain at mapagmahal na ama. Madalas nga niyang sinasabi, ang lalaking maibigan ng aking anak na si Kang ay hindi ko tututulan. Igagalang ko ang kanyang kapasyahan kung ito ang kanyang ikaliligaya. Sa dinami-dami ng mangingibig ni Kang, ang nagkapalad ay si Laon na anak ng isang raha sa kalapit nilang barangay. Isang araw, naglakas loob ang magkasintahang magtapat.
Ama, may sasabihin po sa inyo si Laon. Ang bungad ni Kang kay Datu Ramilyon. Magsalita ka, binata. Tugon ng Datu. Anong iyong pakay? Nais ko pong hingin ang inyong pahintulot sa aming pag-iibigan ni Kang. Pagtatapat ni Laon. Wala kang aalalahanin, sagot ni Datu Ramilyon. Humanda kayo at idaraos natin ang inyong kasal sa kabilugan ng buwan. Naghandog si Laon ng dote kay Datu Ramilyon. Sagana ang hapagkainan sa masasarap na pagkain bilang pagsalubong sa pagtataling puso ni Kang at Laon. Subalit, hindi pa natatapos ang seremonya ng kasal ay biglang narinig ang malakas na tinig ng isang kawal. Mahal na Datu Ramilyon! Mahal na Datu Ramilyon! Dumating po ang pangkat ni Datu Sabunan. Si Datu Sabunan ng Palawan ay masugid na manliligaw ni Kang. Nagpasya itong lumusob sa barangay ni Datu Ramilyon sapagkat nabalitaan nitong ikakasal si Kang at Laon. Mabilis na iniutos ni Datu Ramilyon na harapin ng kanyang mga kawal ang kalaban. Naganap ang madugong labanan at sa kasamaang palad ay nalipol ang pangkat ni Datu Ramilyon, kabilang sina Kang at Laon. Sa tibay ng pag-iibigan ni Kang at Laon, natagpuan ang kanilang bangkay na magkayakap. Di nagtagal ay may lumitaw na munting burol sa kinamatayan ng magkasintahan. Aba, lumaki ang burol na kinalugmukan ni Kang at Laon, sabi ng isang kawal. Oo nga, at tila nagiging mabilis ang paglaki nito, ayon naman sa kausap. Mula noon, ang dating maliit na burol ay naging isang malaking bundok. Tinawag ito ng mga tao na bundok ni Kang at Laon. Subalit sa paglipas ng panahon, ito ay kinilalang bundok ng Kanlaon. Naibigan mo ba ang nilalaman ng alamat? Narito naman ang mga karagdagang kaalaman tungkol dito. Ang alamat ay isang panitikan na pumapaksa tungkol sa pinagmulan ng isang tao, bagay, lugar o pangyayari.
Ang bundok o Bulkang Kanlaon ay isang aktibong bulkang matatagpuan sa isla ng Negros sa Bisaya. Isa ito sa may pinakamataas na lugar sa Visayas. Nasasakop din nito ang mga probinsya ng Negros Occidental at Negros Oriental. Ito rin ay sikat sa mga umaakyat na mga bundok. Mayaman ang Visayas sa mga alamat. Maraming lugar ang nagkaroon ng pangalan batay sa alamat noong panahon ng mga Espanyol. Isa na rito ang pinagmulan ng Negros na dating tinatawag na Buglas, na ang ibig sabihin ay humiwalay. Pinaniniwalaang ang Negros noon ay dating bahagi ng isang malaking pulo na dahil sa paglaki at pagtaas ng tubig ay naputol at humiwalay sa malaking bahagi ng lupa. Ang mensahe namang nais iparating ng alamat ay hindi natin maipagpipilitan ang isang pag-ibig. Ang pag-ibig ay kusang kumakatok sa dalawang taong nagmamahalan at handa itong ipaglaban anumang pagsubok ang harapin. Maraming salamat sa inyong panonood. Naway naibigan ninyo ang ating araling tinalakay ngayong araw. Huwag kalimutang i-like, share, comment at mag-subscribe sa YouTube channel na ito. Padayon Wikang Filipino.